Ang impyerno ngayon, ginagawa na lang nilang kakatawanan, biruan. Huwag po natin biruin yung impyerno, mga kapatid. Napakahirap po. Itong init natin dito, init ng araw at init ng apoy natin dito na natural, wala pa yan sa 1%, wala pa yan sa kalingkingan dun sa init ng impyerno, kung gaano kainit. Kaya huwag po natin gawing katatawanan lang, biro-biroan. Yung sabi ng iba, walang problema kung maimpyerno kami kasi sa sobrang dami namin, iihian lang namin yung impyerno na yan. Mga kapatid, huwag po natin gawing biro yung impyerno. Napakainit po ng impyerno. Kaya kung ngayon, kung binibiro-biro mo lang yung impyerno, subukan mong kahit mga 5 segundo na yung kamay mo, idait mo dun sa baga kung gaano kainit, para maramdaman mo na hindi basta-basta pala yung impyerno. Kaya mga kapatid, kung binibiro mo lang ngayon, ginagawa mong kakatawanan, subukan mo lumapit sa pugon. Ilapit mo lang yung katawan mo dun sa pugon, mga 1 minutes, para malaman mo kung gaano kainit yung impyerno doon sa dagat-dagatang impyerno. Kaya sinasabi ko, wala pa sa kalingkingan, wala pa sa 1% yung init ng mga apoy dito sa lupang ito. Kaya nakakatakot yung impyerno.